Yan.
Opo, dati po napanganak
Napaanak ka.
Baka pwede.
mga ay nagpalabas ng mga anak ko.
Naka-diaper ka na? Naka-diaper ka na?
Halika, tignan natin.
Mga nauna.
Walang...
Naka... Hindi ko pa naman naiirin, no? Tayo. Tayo.
Diyan, alalayan mo muna dito yan.
Hindi kaya ko yan.
Wala ka naman sakit, hindi mataas yung BP, tapos nagpapatingin ka ba?
Mm.
Kasi kung mga anak na hindi na maita-transfer, kaya tigil.
Okay lang, Ate Cristy.
Ah, ba yun?
Yung heartbeat kasi hindi natin alam.
Hmm.
Yan.
Mm, dumi na.
Dumumi na yung baby. Yung heartbeat kasi niya mabagal. Kamusta yung galaw ng anak mo? Galaw?
Magalaw siya, magalaw.
Tinitignan mo yung tae ng anak mo, oh. Parang hirap na siya sa loob.
Mm.
I-heartbeat nga daw ulit natin. Bumabagal kasi yung heartbeat.
Oh, mm.
Hindi normal heartbeat yun. Ang bagal-bagal. Anong ano natin bilang ng heartbeat?
Nasa 98 pa, 98.
90 lang. 90 lang.
90.
Oh.
Nasa, nasa 90.
Kaya dapat da i-hospital talaga. Ha?
Pag manganak siya sa ambulance, manganganak siya.
Mm.
Pero,
Lala ko na. <laughs> Medyo maayos na yung mukha mo eh. Hindi pa anak ko sa'yo, 9 years old pa na.
may pa service.
Kaso ito, kailangan natin ma-hospital ka. Mukhang malaki to eh, ha? Inabot.
Yan na.
Salamat naman. Ay, ano, tingnan mo, putik na putik.
Na baba na, baba ka konti.
Putik na putik na.
Baba ka konti doon sa baba.
Salamat na ilabas.
Baba ka doon konti, ate.
Baba ka dito, Terilyn.
Konti lang.
Iyan, Diyos ko po.
Yan.
Putik na.
Oh, pasok ka dito, te. Ayan oh, nairi na nga, oh.
Babae. Sabihin mo, okay.
Oh, sabihin mo na lang okay na pag dumating.
Opo.
Na ano ka mo, nairi ka mo.
Ay, salamat po.
Ayan oh, duming-dumi na.
Ano ba, Ate Cristy, babae lalaki?
Babae na ata. Oh, babae na.
O, ano bang gusto mo?
Babae.
Babae.
Pangwalong, isang babae.
Babae.
Mm, nakababae din.
Wala umabot. Ay, yakapin mo muna to.
Open mo na to, huwag mo na ipitin.
Dito ka muna. Umano ka.
Ayan, tul hanggang ngayon tulala pa din, oh.
Diyos ko talaga.
Doon kayo, doon po kayo sa gilid.
Jay, swero mo muna, Jay.
Ha?
Swero mo muna.